Gi-finalize na karon sa provincial government sa Sarangani ang security preparation ug deployment sa kapulisan, kasundaluhan ug Philippine Coast Guard alang sa ipatumang seguridad sa labing dako nga beach party sa Mindanao nga mao ang SARBAY 2024.
Ang atong pag-clearing operations pinaagi sa atong team sa Provincial Engineering Office, almost complete na. Tapos siguraduhon lang gyud nga ang parking space, ang pag-layout sa tibuok venue, mahanay, maplastar kay para nindot ang atong dagan, no, sa atong ultimate beach party. So ang atong mga traders, kung asa sila ipwesto, asa ibutang ang atong main stage, gina-finalize na gyud ang tanan.
Dugang ni Joanna Lapore, labaw sa Public Information Office sa Sarangani, nasa 150,000 katao ang gilauman nilang maki-party sa SARBAY. Dugang niini, gikan sa 3,000 tourist arrival sa pagsugod sa SARBAY Fest atong 2006, nakalabing tuig naka-record sila og nasa 150,000 tourist.
Una, bawal jud mangihi sa baybay. <laughs> Isa gyud na kay ato gyud na dapat na i-keep nga limpyo ang SARBAY. Tapos, syempre ginadili ang paglabay maski asa. Ginadili pud ang pagdala og mga kanang mga pointed na mga objects, kanang mga deadly weapons, di gyud na pwede kay naa tay mga PNP, naa tay mga partners to make sure nga secure ang lugar ug walay kanang mga mo attempt og buhat nga di mao.
Nagsugod ang SARBAY Fest atong 2006 aron ma-promote ang Sarangani Bay isip protected seascape. Midagsa ang turista ug nahimong tinuig na ang maong aktibidad dungan sa pagpasar sa provincial ordinance nga nagdeklara matag ikatulong semana sa Mayo isip Sarangani Bay Festival Week. Samtang usa sa event mao ang pagpanguha og dapag o Crown of Thorns, clean up drive ug ubang pang ball games. Ang SARBAY ang magsugod karong Mayo 24 hangtod 26 ning kasamtangang tuig. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richal Gubalani, Brigada News.